Ayun mga kapusi. Ngayong araw nga ay January 2. Ayun. Hindi pa nga ako nakakabalik na Laguna. Ayan, at habang ako'y naandito pa sa Lopez nga ay kami ay pupunta sa aming kaibigan na si Ate Marie Chris. Ang kasama ko nga ay ang aking kaibigan na si Itchel at ang kanyang anak. At ang driver naman ay kapatid niya na si Obet. Abay, ika ko sa aking kaibigang are ay napapasayon kita imamasko muna. Ay, ano ba yung puntahan namin ng aming kaibigan naman? Wari ko magugulat yun. Alam niyo mga kapusi, miss na miss ko na nga ang aming istoryahan na inaabot ng gabi. Hay Mayaw si po. Hindi nga lang kami matatagalan doon at ako'y nagmamadali na rin at pabalik na nga ako ng Laguna bukas. At syempre, uuwi pa kami ng bayan ng anak ko para mamili uli. Kaya siguradong hindi kami matatagalan doon mga kapusi. Mabibitin lang ang aming istoryahan ay okay lang yun. Ayun nga mga kapusi, andini na kami sa labas ng kanyang bahay. Ay dahan-dahan at baka tayo maburing ka. Mamasa-masa nga ang lupa at medyo maulan. Ayan na nga si Ate Marie Chris. Tao po, este, pusa po. Ayan na siya, ang aming kaibigan.
Kami, titingnan ka lang namin.
Oo, binibisita ka namin. Tingin. Tagal ka na namin di nakikita.
Amin. Butit nandiyan ikaw, parang akala na Itchel ay baka nasa gitna ka sa ano.
Happy New Year sa inyo.
Ang ganda din eh.
Oo, parito kay mga anak, mga gwapo. Mga binata na, mga anak.
Mga binata nahihiya.
Kain na kayo.
Pabalik na yun.
Salamat.
Eh, busog kami.
Ha?
Busog kami, nangungumusta laang. Kami kakakain pala. Ang gusto lang namin pumunta din.
Ay, opo. Kaninong anak eh?
Ay, kay Itchel yan. Ay, yung akin, ayun, yung naka-green.
Kilala ko yung lagi ko nakikita.
Yun ang akin na, yung nakapula sa kayo yan, magkasigbay na yan. Saka iri.
Yung kaibigan ko.
Ay.
Kababata namin. Ay, cute-cute naman yan. Oh. Nakailan na kayong anak? Ilan na anak mo?
Apat.
Tita yan!
Ikaw nang tumira niyan.
<laughs> Joke, joke.
Oo, dalhin mo. Kailan ang luwas mo?
Mag-hi ka sa vlog. <laughs> Ganda dito, guys.
Ay, may lucban ng medalya. Saan?
May lucban ka ba?
<laughs> Ay, lucban ka ba?
Ayun, oh.
Pahingi.
Tayo, tati, tayo na.
Hindi, ano, magtigisa kayo dalawa.
Guys, mag-lukban kami.
O,
Ay, parang gusto ko yung lucban.
Uy.
<laughs>
Lucban ang gusto ko.
Dalhin mo na to. Ayaw mo nito. Ako nagawa nito.
Tikoy.
Uy.
Ay, wala, hindi, si Yoji mahilig ng ganito ay.
Dito, bibi, oh.
Sige, mamaya kay Tito pag gusto.
Ay, gusto mo kayo ito.
Oo, ang sasabihin.
Salamat po. Salamat sa tikoy.
Yan. Salamat sa tikoy.
Ay, ang kaibigan namin yan, oh. Yung anak niya.
<laughs> Hello.
Lucban.
Hindi.
Ayan, dami. Parang gusto ko niyan. I-chill yung akin na, dali mo na sa bahay, ah.
Ha?
Idaan mo na doon.
Ba't may balot yung isa?
Ay, eh, may nagmamayari. Yan lang yun.
Ay, may nagmamay-ari.
Ha?
<laughs>
Wow! Ganyan pala yun. Dami. Kami manghihingi ng lucban. Lucban ang tawag dyan.
Saan ba?
Oh?
Pinahirapan pa.
Oh.
May batang, ano, buhat. <laughs> Chill, ginawa muna yung ano, bata.
Bango.
Cute.
Ito nga ba sila eh?
Ay, Diyos. Eh, Chel, ikaw na kaya kumuha. Ikaw walang bata.
Ako yung walang bata.
Ano ba naman? Giraffe.
Yan.
Lucban. Giraffe. Tapos sa asinan. Ano
Parang uulan na naman.
Babae manok.
Sagasaan nga yan.
Oh,
Napihi yan. Pero nainit kahit ano.
Ano, Ate Mari, kasi alis na kami.
Sige, bye-bye.
Bali, ayun, tikoy.
Ingat.
Nasaan na sila?
Ay, tikoy nga.
Ah, doon pa?
Kami pa uwi. Paano ba, are? Pauwi kami ay.
O, alam nga tayo pauwi lahat.
Hindi, ibig sabihin ko paano are dala ko.
Dadalhin ko. Kuhain mo na lang doon.
Oo, kahit iwanan mo na doon sa may ano.
<laughs> Nang problema bigla.
Kahit <laughs> Tita Lord mo na iwanan, di ba nakaupo lang yan doon.
<laughs>
Kaya nga.
Pabilin ka mo.
Okay,
Ay, bye-bye.
Tara na.
bye-bye.
Baby,
Ingat.
Salamat.
bye.
Salamat sa pagdala.
Oo, sa isang taon uli.
Alam ko naman bahay mo.
Oh, tara na.
Ah, ingat kayo.
Parang naiwanan na tayo.
Dandahan. Salamat ah.
Ha, na.
Sige, baka tayo wala nang masakyan.
Ayun mo.
Ay, sarap.
Ang sarap.
Nakapasko. Nakapasko kami. Mga kapusi niya.
Pero nasa sila?
Yeah. Namamasyal pa yon. Nakapasko tayo. Pwede na kaya ito kainin?
Oo.
Ay, parang gusto ko itong dalhin paalis. Oo, hindi naman kakain si baby nito. Dadalhin ko na lang.
Ay, na tricycle. Wala naman yung motor na isa. Ay, angkas-angkas ang apat.
Hala. Paano ba tayo makakaalis na rin?
Paano tayo makakalis rin?
Ano ang gawin mo?
Mamaya, sakay tayo sa jeep.
Magawa ka ulit Facebook para makita mo yung video natin.
Meron ako
I-upload ko to.
Sobrang ang nakakainis kasi saglit lang kami kay Ate Marie Chris. Hindi na nga kami nakapaghuntahan ng matagal. Mauulit lang yun sa isang taon na uli. Ngayon nga ay papunta naman kami sa aking tito. At ang aking anak ay hihingi ng uling. Siyempre, pag nauubusan siya ng gasol, kailangan niya ng uling. Siyempre, mga kapusi, ang hirap-hirap dito magpa-deliver ng gasol. Medyo natatagalan pa pag-uwi ng bayan para bumili. Swertihan din kung may masasakyan. Andito na nga kami sa La Laguna kung saan ako'y nag-aral. Sayang laang nga ay hindi kami makakapunta doon. At ang tito lang aming sasadyain din eh. At naito na nga kami at nagsasali na ang aming tito. Siya nga ay lolo na ng aking anak. Siyempre, kapatid siya ng erpat ko. Ipakikita ko lang ang kapaligiran. Ang ganda dito mga kapusi, sariwa ang hangin. Sobrang liit ko pa noon nung ako'y pagkalikot-likot din eh. Ay kung alam nyo lang ay talagang inuli-uli ko yung kalaanan na yaan. Mas gusto ko nga dito yung place mga kapusi kasi may parang dagat-dagatan dyan. Yan ay tubigan mga kapusi. Na ang tawag nyo ay palayan. Ayan. Diba ang ganda? Sarap magmuni-muni din eh. Sarap talaga mag-uli mga kapusi. At kami nga ay bumalik na para kunin ang uling at talaga namang napasabit pa doon sa kabila. Ay syempre, at pagkaganda naman ng kapaligiran din eh. Ay siya at kita na at tito at kami aalis na at kami uuwi pa ng bayan. At dadaan na rin kami sa sementeryo sa airpot ko. Ayan at bit-bit na nga ng anak ko ang kanyang uling.
Pupunta kami ilang
Mag-check ka na lang pagka ano.
May hibo yun ano, may hibo na ano.
Pinapinturahan ko baga.
Tapos ano na lang.
Pintura na lang.
Magkakandila tayo.
Kaya magdala ka na lang ano dun. Bumili ka na lang kanila.
Oo, pupunta na kami doon sa gitna. Dito. Si Obet.
Ay, no.
Ayan nga yung mga paalis na napadaan pa din sa I Love La Laguna. Ito nga sa tabi ng palayan laang. Kami nga ay nagpicture-picture din eh. Ang anak ko nga ay naiinis na at talagang inip na inip na. Ay pasensya na anak at talagang vlogger-vlogera na ang mama mo. Ari naman ay vlog-vlogan laang. <laughs> Okay guys, at kami ay pabalik na nga sa aming sasakyan. Ayan. Okay, at salamat sa panonood ng video na are. Kami nga ay magpapahatid lang sa may kanto. At aring aking kaibigang are ay pauwi na ng bahay nila. Kami naman ng aking anak ay pauwi na ng bayan. Siyempre, maghahanap na naman ng sasakyan doon sa may kanto. Ang hirap kumilos dito mga kapusi, puro sakay. At okay mga kapusi, babay na at masyado nang mahaba ang aking video. Ayan, bye-bye! Meow!